Basta magtapok na gani ang mga sleepers, there's something happen gyud dinha sulod sa building. Syempre, naa gyud na activity and yet, nabisi gyud ang tanan. Hello, hello, hello! Long time no life update. Makamiss po diay ning mag-videograph ta, no? Tapos i-edit and i-voice over na lang pud. Murag vloggerist lang ang peg. And of course, gisilihan man atong lubot maong nagkugi na sad ta. So anyways, dahil konting oras na lamang ay parating ng ating mga sisiw, eme, namiss ko tong linyang ito. Naghahanda lang pala sila dyan ng ipapainom sa ating mga sisiw at nang maisabay na din sa preheating ng brooding area natin. Itong mga sisiw pala natin ay malayo pa ang pinanggalingan, hindi lang basta Pilipinas. Wow! Galing pa ng ibang iba yung lugar yan. At dahil grandparent stock o high quality breeder birds itong aalagaan natin, syempre, gikan gyud na siya sa international breeding life. O di ba makaingon na lang gyud kag wow, sana all may pangpiso, di ba? So kung nagwonder mo unsay preheating ug nganong kinahanglan man nato siya, mao ni ang tubag. So kinahanglan nato painiton ang atong brooding area. Apilon na nato atong mga lawas kay panington man sad ta apil. Kay ngano, ato ang mga piso dili pa makaregulate og sariling kainit sa lawas. Nanginahanglan og saktong kainit aron modako and mag-develop. And syempre, naa pud tay target na temperature eh, dili lang pud basta-basta nga magpainit ta kay basi noon mahimong sinugba or tostado ng mga piso na. Impas gyud tawon ta sa atong mga amo, bitaw padayon. Ilahan na day nang gilatag ang mga galloners, no, sulod sa ato ang ring guard. So makita ninyo naa pod na siya klase-klaseng sizes na ay 1 ka litro o naay 4 liters nga galon kay aron dili pod magdungan-dungan kahurot ato ang mga tubig, no. So gibutangan pod diay na siya og kanang bato. Naa pod nay purpose ang bato syempre. Kay sa amo ang kaagi ato ang mga piso bag-o pang abot dira nagdiretso sa tubigan and nangalumos sila, nag-swimming sila, ambot ngano giigang ba ta? Giigang bato or unsa ba? So mao to amo ra nang gipamutang dinha. Pagkahuman amo na dayon gitabagan ang mga buluhatonon or trabahoon pa nga nangabilin para aron makarespond ta kay kadlawon pag yun mag-abot ato ang mga piso. So mao lang to, no. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa ako ang mini vlog or sa ako ang pa life update sa farm. Bye!